Dot po din po ito sa gilid. I-square na lang din po natin siya. Ang liit na ng square niya. Wala nang dito sa unahan kasi hindi pantay.
Pero parang manipis yan.
Makapal po yung kuko, madam.
Ah, makapal.
Maliit na lang yung kuko. Madam, <laughs> pasensya ka na.
Magaling pala yung kuha yung sampa-sampalok. Ano po.
Ay, gamot po yan, madam.
Iniinom.
Herbal po yan.
Ang tanong pampaligo lang ang bata.
Pampaligo lang uh, sa bata yun eh.
Ah.
Kidney stone.
Yung sampasampalukan po.
Ah, pampaligo.
Iniinom po yan ng asawa at biyanan ko.
Iniinom din.
Mahilig po sila sa herbal.
Ah, kidney rin.
Madamo-damo.
Pang herbal.
Alkaline din pala. Tingnan mo, yung pala yung nilalagay din sa gamot pala. Oh.
Ikaw na naman, ate.
Gaw.
Pampababa ng uric. Anong, ano? Anong herbal mo?
Hmm.
Sampalok, sampalok.
Sige ma. Ay, hindi na pala kita tatanungin.
Yung maliit na sampalok. Mga ligaw sa ano.
Oh, pero ganun po kasi talaga ako. Lalo pag pailalim na yung kuha ko, kukunin ko. Para maramdaman, kung para matansya ko yung pagpasok ng pusher, mga ganon.
Dito? Ito? Ano pa isa pa? Ha? Ano pa isa?
Ang kamay ng dating.
Pin?
Ngayon ang dating.
Na
J M T.
yung ano, five hundred seventy-five? Sino mag-aabono doon?
Ano?
Hindi, hindi, chat chat dyan sa akin.
Yan, mama, laki.
Sino mag-aabono?
Wala nga. Hindi ko nga.
Dry skin.
Hindi ko na
Mm.
Yung parcel.
Oo, kaso din siya. Sabi nila magbibigay ng ano. Pero, ano ba? Eh, Derma.
Oops, wait lang.
Mm.
Ah, hindi po.
Hindi ko alam kung sino magde-deliver.
Napalalim po.
Gcash na lang.
Pero may kuko pa ngayon. Yung gano'n.
Hindi pa, hindi ko siya, ano.
Malalaman yung pag, yung dry skin, naputol, mga ganon. O ayaw ng ipo, ayaw ng ano, may push, may kuko.
Saan ba direkta yung kahoy?
Baka hindi.
Paano man ang bibigas ko Ate Ben?
Ay, saktan ka po.
Ha? Bibigas ko na kay Ate Ben. Sabi mo na sa Ate Ben na ano, may parating siya. May bibigas ko na lang sa kanya.
Ma'am, yan. Medyo dinidiin ko. May ingrown na sa loob nito. Puputulin ko muna, madam. Kasi mapuputol din ito. May nakabara.
Ate, makapasubo ako sa loob. At kasi alam mo, love mo ako kasi.
Ayan nga, may kuko siya. Ayan, oh. Yan.
Hindi ko ba?
Ma'am, tiisin mo ha. I-relax mo lang. Huwag mong papatigasin yung daliri ng kuko mo. Ito po ay naiwan po.
Sanay na yung kayo.
Sanay na sa kuko.
Naiwan yun, ma'am. Tumusok eh. Tignan mo mamaya paglabas nito.
Sanay na ang kamay din sa kanya.
Ang laki, ma'am. Ang laki nang naiwan. Hindi natanggal pala. Sorry. Sorry, ma'am.
Yung,
Ayan, ang laki, oh. Hmm. O, baka dudugo to.
tingnan mo ang kuko niya, maitim na.
Mamaya ka naman yan.
Saka papalinis.
Hindi ka nasasaktan dito, ma'am, non?
Hindi, sanay na iyak.
Ayan, oh. Hmm.
May iwan niya.
Ayan, nai-, nano po, hindi po yan natanggal, oh. Kuko yan, oh. Ingrown. Hmm.
Ate, magpwedeng bed ka.
Hmm. Laki.
Di ba sa?
Oh. Kaya hindi po maano, kanina nasaktan ka din. Yun yung bumara.
Nakukuha na naglilinis sa niya.
Hindi. Hindi.
Masakit, ma'am?
Palinis na palinis nila.
Ayan, may dry skin pa po ha. Ito na yung kadugtong kanina nung pinutol ko. Kasi hindi makuha. Gawa nga po ng, yan.
Iiyak.
Medyo madikit po.
Iiyak ko.
Dito pa.
Ayan, medyo nag-ano siya, ma'am. Baka dudugo ng konti kasi sobrang dikit ng dry skin. Hmm. Hilahin ko po.
Magpwedeng bed ka.
Hmm. Hmm.
Diba?
Naku, yun. Sorry, madam.
Dad, nag-watch ka na sa
Ma'am, huwag mong babasahin to ah.
Ikaw sa gabi, sabi nga.
Sige po. Sige na.
Talunin kita.
Kapal po.
Alam ko yun eh.
Si Olmo, si Olmo. Kaya sa baba, pinakababa. Hindi yan! Yan.
Hmm.
Mama, naihip pa ikaw?
Ang laki din. Ang laki.
Eh, nagpa-flash siya. Yeah, madalas yan siya eh. Kaya sabi ko, oh, sabi ko, bawal pag-ihi, bawal ang flash.
Flash na flash.
Buhos lang.
Ah, ano sabi? Bawal daw ay plus na plus.
Pag-ihi, flash flash.
Pag-ihi daw.
Mali, mali!
Ha?
Buhos lang.
Ah.
Pag-ihi.
Hmm.
Tama naman bata, ano?
Nak, pahingi towel. Oh, yan, ma'am.
Ate, pwede mag-meron pa.
Kanina tanong kayo umihi, hindi kayo narinig.
Ah, ay, sanay
Oh, anak na.
Nakakapigil eh.
ako sa amin eh.
Ay, hindi. Hindi, labahan yan.
Diba? Ay,
Kahit nasa amin magplas na magplas sa amin yung tubig eh.
Ang lakas kasi ng tubig, no, no? Ang lakas.
Opo.
Ang lakas eh.
Yung?
Yung sa tubig sa flash.
Ganito sa, sa ano eh, sa Laguna eh. Malakas ang tubig din eh. Malaki din babayaran mo. Hindi tulad sa atin.
Oo. Totoo po yun.
Hindi tulad sa Batangas. Doon nago,
Sa amin ay one hundred twenty lang
Tama lang.
<clears throat> nagugulat ako doon yung mura na dito eh, metro talaga ang inano sa, sa
binabayaran.
Hmm.
amin. Malakas ang tubig.
Pag luma-
Hindi pa nawawala ng tubig.
Talagang bayan.
Metro-metro sa amin. Kaya ang binabayaran namin.
Hmm.
Doon eh, ano eh, buwan-buwan magkano lang.
Kaya, minimum. Pag barangay.
ang minimum po dito ay five hundred.
Ah.
Sakit, ma'am. Ba't hindi ka na, hindi ka nagsasalita, ma'am, kanina eh.
Kasi po, nasasarapan siya sa doon.
Ah, feel na feel.
Hmm.
Okay.
Mas masakit sa ulo ang ano, ang metro talaga na ano.
Wala nga. Wala nga akong hindi ako nasasaktan eh.
Mm. Mas
Sanay na.
Sanay ka po, ma'am.
gusto niya niya. Mas gusto niya yung maalis talaga.
Sanay na sasaktan.
Sanay na ang paa niya. Ay ako'y hindi.
Ilan ang nabot ko.
At talagang masakit eh. Ano yun ba?
Pero yun lang ang maluwag na eh.
O yun lang naman eh. Yun lang naman ang masakit sa akin. Talagang totoo lang. Kung hindi nga yun masakit, eh hindi pa ako nagpapalinis. Basta pagka masakit na yun, iyon.
Naku, di, di ramdam na ramdam mo talaga, ma'am.
Papalinis na ako. Kaya nga, eh, hindi talaga ako nagpapalapalinis.
Mm. Hindi, pagka yung parang mild pa lang yung sakit ba, kailangan i-ano mo
Kaya.
Eh, kinakaya ko pa.
na.
Pero pagka talaga hindi ko na kaya, talagang, ah,
Eh, kaysa naman ganyan, tinatawag nyo na nanay nyo. <laughs>
oo nga eh, talaga totoo lamang.
<laughs>
Aba talagang masakit eh, pero yung kung iyon, eh, ramdam mo naman din naman eh, ang paa ko'y nangungurong eh. <laughs>
Mm. Hindi, mahina po talaga yung ano nyo, kaya ganon. Hin-
Yan, dapat ganito eh, like ako.
Ah.
Ang palit ng tiya.
Gano'n na sinasabi ni Tia Loie.
Hmm.
Ah, Tia Rose.
Gayaan, workout.
Eh, yan po, kaya ganon.
Four times.
Nasobrahan yan dito sundot.
Pampaalis ng belly.
Doon
Hmm.
Dito po, oh, nasusobra yung sa sundot.
napasok.
Kaya yung puno ng kuko mo dito, sira na, ma'am.
Hmm.
Kasi hindi po, hindi po ma, sa akin lang ha,
Yan nga si Biring.
Gayaan lang naman eh, pagka ikaw ay nagagawa yung zumba, gayaan dapat workout lang, gayaan.
pag hindi mo nakukuha, yung tinatanggal mo, nasasaktan ng nasasaktan yung kuko.
Ay, hindi natulo?
Talaga.
Ganyan din sa...
Papasok ka kanya eh. Oh.
Hindi ganyan yung ginawa sa kanya Ate Ben sa dulo ng akin. Ang sakit eh.
Sakit na ni Biring ng
Ang sakit dito. Pag di niya makuha, tinutodo.
Yung dinidiin.
Oo.
Ang sakit eh, buti na rin ko. Sakit na papailing ako eh.
Kaya lagi itong suka.
Kaya naghanap ako ng salon na uh, mapapalinisan ng kuko.
Sa papasok talaga eh.
Dapat dito, eh, sure ball mo yung kukunin mo. Kasi masakit talaga yung parting dito eh.
Ayun nga. Ano yun, parang may kutsilyong bumabaon.
Yeah.
Ako nga ma'am, kung umusli lang ng konti dry skin, mas gusto, prepare ko pong hilahin kasi ang sakit po niyang pag sinusundot.
So, ang sakit na no, napap tinitiis ko na lang yung ano eh.
Sabi ko nga, sisipain kita pag gawa.
Hindi na ako nagpapalinis doon. Nung nililinis ko, sabi ko, huwag mo nang kukutin yung dry skin. Sakit.
Yun ang sira po ko ni Auntie. Eh, sa ganda ng kuko ng aking lugar. At square na square.
Siya lang din ako na.
Ay, nako, nung dumali, wala na, wasak na.
Baka mamaya napapasarap ako sa ano dito, hindi na pala nakukunan ano.
<laughs>
Hmm, itim na yung kuko sa dulo.
Coke.
Ano, ano, seafoods.
Coke?
Ah,
Oh, sauce. Never go.
kala ko na may binuhusan ng seafood. Yung lahat na sachet.
Abo, nasa sachet na din na.
Ano yung juice?
Puta na.
Sakit, ma'am?
Nasa sachet na din.
Hmm. Sasaktan ka na?
Nasa sachet na rin ng San Miguel sa yung kuwan.
May kuko pa po konti. Konti lang, ma'am.
Sige.
Kasi ito, yan, matigas pa yan. Ramdam mo nyo po. Yan, dry skin pa yan. Lalim eh.
Parang napasok siya sa ano.
Doon po talaga naiiwan, ma'am.
Doon natin naiipon.
Isipin mo, palihis, pa ganyan. Sakit na po.
Ha?
Sakit na po.
Hindi.
Yung kanina lang.
Oo.
Yan. Di na nga abot ng pusher eh. Sa pinakailalim. Ayan. Yan. Sorry po, dinidiin ko.
Wala, wala sa ngayon.
Hmm. Hmm. Hmm.
Gaganda na yung pera kutkot.
Hindi ko na talaga kukutkutin.
Talaga ba, madam?
Oo, hindi nga. Gawa ng papa-schedule.
Huwag na doon, ano?
Hmm.
Para iba na. Magliligo isang linggo.
Ah!
Parang meron pa yan.
<laughs>
Ayun, oh.
Ah, hindi ma'am. Pasugat siya. Huwag po. Ayan na. Hmm. Hindi po po pwede. Mamaya. Ang layo ah. <laughs>